So dumagsa nga po yung libo-libong deboto sa Baclaran Church para gunitain o i-observe yung Ash Wednesday. Silipin po natin ang eksena doon kasama si News 5 correspondent JC Cosico. JC. O yan, nasa labas sila, JC.
Jovi, sa ngayon nga ay tuloy-tuloy pa rin yung pagpunta ng mga deboto dito nga yan sa Baclaran Church ngayon nga Ash Wednesday. As of 4 p.m., umabot na nga sa higit 7,000 yung mga nagpunta nga rito sa Baclaran Church.
While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son.
And as you can see, ito yung area sa may harapan nga ng simbahan kung saan ito yung pwede magpalagay nga ng abo itong ating mga deboto.
Strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God, you accepted the mysterious designs of His will.
At gaya nga nung nabanggit nyo kanina, pero meron tayong mga deboto rito, Jovi, na pinili muna na magsimba dito nga sa Baclaran Church bago nga makipag-date ngayon nga Valentine's Day.
We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God.
Iba sa kanila ay galing pa nga sa ibang probinsya gaya nga ng Cavite, pero talagang sinadya itong Baclaran kasi nga nagkataon din na ngayon nga ay Miyerkules, Baclaran Day.
Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross
Jovi.
Pero JC, paki-explain nga sa amin yung pila dyan sa labas.
in the footsteps of your divine Son.
Yan ba ay ginawa dahil masyado ng marami yung mga nagsisimba sa loob or to also give way dun sa mga gusto lang magpalagay ng abo?
Help us to realize that anyone who shares the cross of Christ will certainly share His resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others.
Yes, mas itong area na ito was created or talagang nag-assign lamang sila ng mga station para nga hiwalay na para doon sa mga nais nga na magpapahid nga ng abo.
You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and for the intentions of all here present at this novena.
So itong lugar nga na ito, meron ding kagaya niyan doon nga sa gilid ng simbahan.
We earnestly ask you, our Father, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the brokenhearted, walk
So meron actually dyan na hiwalay na pila para nga sa mga senior citizens, buntis nga at may mga kapansanan. Maricel.
JC, hanggang anong oras bukas ang Baclaran?
in solidarity with the oppressed, teach justice to the
24 hours ba yan ngayon? Hanggang anong
Ay, dahil
oppressors,
oras yung
Wednesday.
and bring back
Wednesday ngayon eh.
oo,
to God
Okay.
hanggang anong oras yung last mass?
all those who have offended Him.
What time is the last mass? Tsaka hanggang anong oras yung pwedeng magpalagay ng abo sa noo?
Dearest Mother, help us to avoid sin which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your compassionate intercession.
We spoke doon sa mga security guards dito. Ang sabi nila ngayong araw or talagang everyday naman ay 24 hours na bukas nga itong Baclaran Church. Pero speaking of masses, yung huling misa nga dito nga sa Baclaran Church ngayong Ash Wednesday ay 6 p.m.
Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our home.
Pero by 7:30 p.m.
We ask you to bless all our families with your tender
ay meron pa namang novena dito. Chicky.
Yun, may novena.
motherly love. May the
Hahabol pa para sa
Oo,
Oo.
sacrament of
novena.
hahabol.
marriage bind husbands and wives so
Pero kamusta ang traffic dyan ngayon sa labas?
Kung natatanaw mo lang.
closely together that they will
Oo.
<laughs>
always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church.
Sa ngayon, sa aking point of view, ay moving pa naman yung mga
We ask you to bless all parents. May they love and cherish the
Nice.
sasakyan pero hindi advisable, Jovi, Chicky, tsaka Base sa ating mga kapatid na maghahabol nga papunta rito, yung magdala nga ng mga sasakyan kasi nga ang dami na ring vendor sa labas, pahirapan po yung parking and even kaninang umaga doon sa ating pwesto ay naka-hazard yung ating news team.
children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all That they may love, honor, and obey their fathers and mothers.
Talagang pahirapan po yung parking. So again, sa mga magpupunta po rito ay hindi po advisable na magdala ng sasakyan.
To your loving care, we especially entrust the
Mag-commute
Commute.
youth of today.
papunta doon.
Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our
Yes, that's true. Okay, magpasalamat muna tayo kay JC. JC, thank you for your update mula po sa Baclaran Church.
Thank you, JC.
home
Paabo ka na.
JC.
Correct.
<laughs> Oh, hindi pa.
O parang hindi pa nakapila si JC eh.
<laughs>